Hey guys! Good afternoon! So, ngayon guys, samahan niyo ako mag-lunch. Yung ulam ko guys ay pansit at kung sa Bisaya ni inununa na isda. Ayan. Siyempre, dahil mainit ang panahon, so hindi natin kakalimutan yung pangpalamig. Don Machatos. So, ayan guys, yung mukha ko pala guys ay nasunog nung naligo kami last time. Tignan nyo naman yung face natin guys, nasunog. So, huwag nyo na lang yung pansinin. Samahan nyo akong kumain. Mas masarap siguro magkamay. Kasi isda yung ulam natin. Huwag kang maingay, Ming. Mamaya ka lang, Ming. Hindi pa po. Kamayan natin yung isda, guys. Yung pusa, guys, ano, mataas yung kuko, guys. Leg-u, eh. Leg-u ang iring, guys. Ay ba, maakbe ka. O, namin mo. Kain tayo. Sa mga hindi pa kumain, kain tayo. Mas lami ang inununan o guys, palitan og talong. Fried talong o pa okra.
Aba mi oy. Mura magpuy kaon. Kaon ta ka. Na. Maak ba ka? Yung pusa dito ay ayoko kasi nangangagat. Dito sa amin guys eh. Pinapakain lang namin. Sa ano to guys, kapitbahay. Pero naawa ko kaya pinapakain ko kaya dito na tumuloy. Tapos, ano guys, kay uman. Hindi kagaya ng pusa namin noon. Maghintay lang pag papakainin. Ito guys, biglang aakyat dito sa lamisa tapos kainin yung mga ulam. Kaya ayoko sa kanya. Pag nilalambing ko naman siya guys, nangangagat. Kahit pinapakain. Kaya ayoko. Ayoko sa pusa na yan. Kain tayo. No, ang sabaw. Ah, para ako si ano ba, si anong tawag nun? Si, kalimutan ko guys, nung gumagano na. Ako ay Pilipino. Kalimutan ko yung pangalan niya guys. Yung gumaganon magsalita guys ba? Lumaki ako sa farm. Yun yung ano niya. Saan ka pinanganak? Lumaki din ako sa farm. Nakita ko sa ano, birth certificate. Kalimutan ko ang pangalan nun guys. So, trending kasi yun. Na gumaganon siya. Baka pinopronounce lang niya ng ano guys, ng mabuti. Kaya lumalabas yung dila niya. Saba oy.
Saba mo, uy. Saba mo kay kaming, uy. Okay. Di ko kasalinan. Usa na gahigog. Mas masarap yung palabok nito, guys. Pansit palabok. Kaya, ano na to guys, pang mingming. Hindi ko na tatapusin yung isda guys kasi ano, kay mingming lang to, sobrang ingay mingming eh. So, that's all for today guys. Salamat sa pagsama niyong kumain. At meron na tira guys para kay Mingming kasi hindi ko maubos yung isda. So, that's all for today. Bye-bye!